Sa buong Pilipinas ito, ha? Hello?
Hello?
Hello, sino to?
Bakit po sino po kayo?
Ah, hindi, nangangamusta lang ako. Ano pangalan mo?
Sandra po.
Sandra?
Opo.
Tama ba itong number mo? Ba't iba pangalan mo dito sa number tinatawagan ko? Tiga saan ka?
Taga Sampaloc, Manila po.
Sino si Mark Salas?
Ay, po yun.
Ha?
Si Sandra po.
Sino si Mark Salas?
Opo.
Hello, sino si Mark Salas?
Tatawa ko po yan.
Asa?
Tatawa ko po yan, Kuya Will.
Ano pangalan mo?
Asawa ko po yan, Kuya Will.
O nga, ano pangalan mo ikaw?
Sandra po.
Asa si Mark? O asawa mo?
Hindi na po asawa.
O, kasabi ko.
Hello?
Mark!
Hello, Kuya Will.
O, ano ginagawa mo?
Pinapanood ka sa live sa YouTube.
Ah, talaga, nanonood ka, ha? Nanonood ka, ha? Okay. Kung nanonood ka, ano tong hawak ko?
Mark Salas, Kuya Will.
Okay, kung nanonood ka ngayon, ano tong hawak ko ngayon? Ayan, sa ano, YouTube. Ano hawak ko?
Pinapanood kita, Kuya Will.
O, ano nga, ano nga hawak ko? <laughs> Ano hawak ko? Kung nanonood ka, ano tong hawak ko? Ano?
Patpat, Kuya Will.
Anong patpat? Hindi patpat to.
Kulay green.
Ha? Ano tong hawak ko?
Patpat po, Kuya Will. Kulay green.
Kulay green, meron ka! So tama, nanonood nga siya.
Pampatay sa lamok.
Pampatay ng langot, lamok. Okay, ang dami dito ng lamok at mga pero pambati din. Hello, okay. Ano trabaho mo?
Hello, Kuya Will.
Ano trabaho mo?
Thank you, Kuya Will.
Hindi, ano ka ako trabaho mo?
Tricycle driver, Kuya Will.
Okay, naka ano kayo, quarantine kayo ngayon, di ba?
Opo, Kuya Will.
Huwag lalabas.
Wala na. <laughs>
Okay, ano gusto mo sabihin sa ating mga kababayan?
Maraming maraming salamat po.
Hindi, sa mga kababayan natin, ano mensahe mo?
Tricycle driver po, Kuya Will.
Ah, sige. Hindi ko alam kung bingi ka o hindi mo man.
Ako po, Kuya Will, naka-quarantine po.
Okay. Ano gusto mo sabihin sa mga kababayan natin? Mensahe.
Sana po matapos na po itong kalbaryo na to para makabalik na po sa dati.
Hmm? Makapagtrabaho na.
Huwag na po lumabas.
O sige, ano pa? Sabihin mo na para may payo. Ah, maganda, may payo tayo lahat sa kapwa natin.
Ah, huwag na po sila lumabas para hindi na po para hindi na po dumami.
O, tama, tama. So, ano gagawin mo sa sampung libo?
Pag-grocery ko na po para sa mga pangangailangan po namin.
Okay.
Saka sa mga anak ko po.
Okay, congratulations, Mark. Meron kang ten thousand. Okay, masaya ka ba?
Masaya po, masayang masaya po. Natulala na nga po ako rito eh.
Congratulations.
Habang pinapanood kita eh.
Okay, mag Okay, salamat sa'yo. Meron kang sampung libo para sa pamilya mo. Bukas, madadala namin sa'yo. Okay?
Okay po, salamat po.
Alright. Okay, thank you very much sa ating po mga winners for today. Ito
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!